May ikus.
Yan na. Akin na yan, ano, kahoy. Ay, ang ano. Kawasak tay. Ah, kumbaga ta.
May ikus guys.
Akin na. Akin na.
Wait lang.
Ay, ano yan?
Oh.
Yung video, akin na, pang video.
Alin?
Akin na.
Mahulog.
Dahil. Lagyan mo na sa mami mo.
Oh.
Aray ko. Sinit mo na.
Ano yan?
Oh, ayan. May aanuhin kaming uh, say-save na pusa. Ayan. Dahil sa paghuli ng pagkain niya, hindi na siya nakakaalis. Kasi
Rescue team ta?
hmm, rescue team.
Rescue team. Papakwata sa anime.
Kahit ako nahihirapan pagkuha.
Silikon mo yan.
Sisibta ka na nga ni. Hugot ka pa. Hmm, ayan. Sisib ko siya.
Kakapitan mo.
Hindi ito. Ayan, sisib ko siya. Oh. Paano ba gini? Oh. Ito oh. Ayan siya.
Nagsasalita.
Ito. Dahil sa pagkuha ng ano, ng pagkain niya, nakaano dyan siya sa kahoy, hindi siya makaalis. Oh. Paano ko ini?
Sungkitong ko.
Dai-dai mo, baka ma.
Dilong ko.
Ha?
Babadilong ko.
Paano ko ididiretso pag video ka ini? Hmm.
Maakyat ako.
Hindi, baka maano ka. Ako na.
Ay, siya makagat ako.
Siya. Oh. Do, padudulagon ta ka na nga ni. Anggot ka pa.
Lemangot.
Kos! Demon got.
Ining ikos. Oh, paano baga ini? Oh, nahidapang ka na.
Abot ka na kaya fire truck.
Gom, pwede na ko na ng gadanon.
Mami ko pwede na daw niya gadanon.
Ha?
Tao mo daw sa ko. Nasa taas siya. Mataas ako.
Paano man itatao? Der duman oh. Der digdi sa may ano, manok. Mainit. Ayan oh, papaalisin ko na. Hmm. Ah. Hmm.
May manok.
Oh, sambutin mo, kaya mo sambutin? Oh, hindi ko pa ito napapatay. Oh.
Guys, nababa na cellphone. Yan natin yung pusa. Ayun guys, oh. Galit pa nga siya. Ay, bakit ganito na? Ha? Hala.
Patayin mo na.
Ba't grabe ang puti nito?
Nakaharap yata sa'yo. Patayin mo na nga. Nakaano yan. Patayin mo na.